Barbie Forteza, nag-enjoy ng buhatin ni David Licauco.
Chikatezz today.
Sa Fast Talk with Boy Abunda, pasabog yung newspaper game, kinilig ang lahat sa ginawang pagbuhat ni David kay Barbie. Ang sweet, parang bagong kasal ang barda. Sinadya ata ni David na di umagree, na hindi mahulaan yung act of service, para matupi yung dyaryo, nang sa ganun makarga niya si Barbie.
Oo. Okay, sandali. Paliitin natin yan. Paliitin natin yan, David. Ayan. Last question. Paano naman? Ano ang love language ni Barbie?
Quality time.
Yes or no?
Hindi.
<laughs> Hindi. <laughs> Parang ano siya. What's your love language, Barbie?
Act of service.
Yeah, act of
Para-paraan din si David, na-miss niya siguro si Barbie, at mukhang nag-e-enjoy naman siya buhat-buhat si Barbie, kahit tila parang nabibigatan ang ginoo. Gamay na gamay na talaga nila ang isa't isa, wala nang ilangan kung gaano kadikit mga katawan nila. Sinasabing si Barbie daw ang bumuhat sa tambalan nila ni David, at ngayong binuhat na ni David si Barbie, literal nga lang, patas na sila, at isa pa kitang-kita naman kung gaano nila kamahal ang friendship nila, o baka mas higit pa sa friendship, walang nakakaalam sa mga mangyayari, kaya wala dapat pagtalunan. Samantala, nang tinanong kay Barbie kung sino ang kapuso actress ang ultimate crush ni David, ang cute ng smile ni David nang sabihin ni Barbie na bukod ba daw sa kanya, natawang-tawa.
Sinong kapuso actress ang ultimate crush ni David, Barbie?
Bukod sa akin po.
Bukod sa'yo.
<laughs> Mapag-claim!
Bukod sa'yo.
Mapag-claim, sure!
<laughs> Alam mo?
Ang lambing ng boses ni Barbie nang tanungin niya si David, na si Heart Evangelista ba? At yung tingin niya kay David, parang kakaiba, tingin ng in love.
May nakita ko interview mo, Miss Heart.
Mm.
Evangelista ba? Ano?
Dati.
No.
Dati pala.
Ilang taon si David?
Siguradong aabangan ng Barda fans ang panlilibre ni David kay Barbie sa next Taylor Swift concert.
Okay. Ililibre mo ba si Barbie sa next Taylor Swift concert? Yes or no?
Yes.
<laughs> Okay.
Pati si Tito Boy halatang kilig na kilig, parang may alam, ayun na.
Chikatezz today.